Oh.
Ikaw, Ate Kim.
Grabe.
Ang ganda mo naman, Ate Ann.
Ano yung hard love?
Thank you kasi ikaw din ang ganda-ganda mo today with your kulot.
Yeah, I know. Yeah, yes.
Oh.
Ginulat ng nag-iisang diyosa ng noontime show na si Anne Curtis, ang madlang people sa kanyang bagong look. Tila bumagay nga ang bagong buhok ni Anne sa kanyan, kaya naman pati si Chinita Princess Kim Chiu ay na-amaze nang masilayan si Anne. Ayon kay Kim, "Grabe ang ganda mo naman Ate Anne, akala ko kung sino." Bawi naman ni Anne kay Kim, "Siyempre, pati ikaw ang ganda mo din." Kahit nga si Vice Ganda ay nakipagrampahan pa sa kagandahan ni Anne Curtis ngayong araw.
Sumpong yung gout ko. <laughs> Yung pala yung lakad ng may gout. May kaldag eh. Sumpong yung gout ko, tol! Yung pala yun.
May gout, bilib ka ba?
Oh, wala bang gout sa puwet?
Wala.
Wala ba? Sa joint. Sa, le- sa legs, wala ba?
Sa paa lang.
Wala. Wala ba? Hindi ko hindi na kwento ni, ni Bong kasi kung sa mga parts lang.
What?
Ah.
Cramps yun, cramps.
Galing mo.
Nakalimutan.
Secret ah, secret ah.
Nakalimutan mo naman. Di ba sa, da- sa paa? Sa daliri, sa paa?
Hindi na, hindi kasi nung nakaraan nakita ko si Bong umiiyak, dito nakahawa.
Si ba?
So hindi pala gout, arthritis pala.
Iba pala yun, iba.
Yung kay M C yung nakita mo.
Kababalik nga lamang ni Kim Chiu sa It's Showtime mula nang maospital ito. Habang si Anne naman ay patuloy ang pagpasok sa It's Showtime. Kaya naman present ang dalawang diyosa na ito ngayon sa It's Showtime. Natuwa naman ang madlang people sa pagpuri nina Anne at Kim sa isa't isa. Anila ay napakagandang pagmasdan na nagpupurihan ang dalawang bigating artista ng A B S C B N. Sa kabilang banda ay nag-guest kanina si Kim Chiu sa programang Good Morning Kapatid. Ito nga ay para i-promote ang kanyang serye na Linlang na ipapalabas na mamayang gabi.